Hello? And after telling them, after telling the people that they're sinners, diba? Ganun naman yun eh, that they need to be saved, and sabihin lang sila that God loved you, and that Christ died for you, and then they tell the unsaved that they need to do in order to be saved is to accept or receive Jesus into their hearts. Then, the soul winner or the witnessing person will say, if you do it, sabihin nila sa kanilang sinisharean, God will save you. If they do it, God will save you. So, yun po yun eh. Yun ang danger dun eh. Kaya kung tanungin mo, bakit ka na-save? Paano ka na-save? Because I accept or receive Jesus into my heart. Bakit ka na-save? Sige, sabi ng soul winner, na-save ako kung gagawin ko yun. So, ang object ng faith nila was never trusting the finished work of Christ. All they care to understand is, basta nasa puso na sa akin si Jesus kasi in-invite ko siya, pinapapasok ko siya. Hello? Yun ang winawarn natin ng mga tao. Yun yung dangerous na dapat tingnan natin ng pagtuusan natin ng pansin po, mga kapatid, no? So, yun yun eh. Now, walang problema sa word na accept, no? Unahin natin yung word na accept. Walang problema doon kasi at saka yung word na receive. Walang problema doon because it's in the Bible. Nasa Bible yung word na accept at nasa Bible yung word na receive. Ang problema is ginagamit nila wrongly. Ina-apply nila wrongly. Na example, yung term na accept. It was never used, word that term, I'm talking about term. Let's be technical dito, yung word na accept. It was never used para tanggapin mo si Jesus or in response to the gospel or in response to the good news of salvation para maangkin niya. But the truth of the matter is that this term is commonly used by many to teach yung word na accept, that you need to accept Jesus into your heart to be saved. Okay? So, ginagamit nila na yung word na accept na yon para papasok doon sa kanilang heart. But the scripture, mga kapatid, never at any time, no? Hindi po nagwarrant ng ganon. But the scripture, not even one. This kind of scheme po, mga kapatid. Yes, it is true that the word accept is a Bible word. But it is never used in the context related to as our response to the gospel of the grace of God.
And from all mention of the word accept, accepted, acceptable, acceptance, or kung ano pang form, from all mentions ng word na yon po, mga kapatid, you will find sa Biblia that it is God who accepted man. Okay? You will find in any expression na ang Diyos ang tumanggap sa tao at hindi ang tao ang tumanggap sa Diyos. Okay? Magkaiba po yun po, mga kapatid. Ang dyablo, ititwist lang niya ng kaunti. At sasabihin lang niya na, okay, baliktarin natin. Ang sa Biblia kasi counterfeit ang dyablo at nang babaliktad ang dyablo. Sa biblical, kailangan tanggapin, okay, ng Diyos ang makasalanan sa pamamagitan ng ginawa ni Kristo. Pero ang sabihin ng dyablo, hindi, ang makasalanan, kailangan niyang tanggapin ang Panginoon. So, ganun lang. Kaunting baliktad lang po, mga kapatid. So, yun ang tingnan po natin po, mga kapatid, no? So, kung pag-aralan natin, wala talaga. Even from first mention sa last mention, ang Diyos ang tumatanggap.
Nakalimutan ko ang pangalan ng taong ito, pero kasamahan ito ni Anton Ramirez na nangangaral na ang sinner's prayer ay hindi biblical at si Kristo ay napunta sa impyerno at nagdusa sa ikalawang kamatayan. Pero ang bibigyan natin ng reaksyon ngayon, ang issue na ang pagtanggap umano sa Panginoong Hesus Kristo ay hindi naaayon sa itinuturo ng Biblia. Una sa lahat, mga kapatid, ang sabi ng Biblia sa John chapter 1 verse 12, "For as many as receive Him, to them give Him power to become the sons of God." Ang binigyang karapatan na maging anak ng Diyos ay ang mga nagsisampalataya lamang o nagsitanggap sa Panginoong Hesu Kristo. Ngayon, ang issue nila dito ay ang salitang accept na hindi umano ginamit ng Biblia as a response to the gospel. Pangalawa, hindi mo na kailangang gamitin or hanapin ang salitang accept as a response to the gospel kung nandun naman ang salitang receive na synonym sa salitang accept. Kaya ang ginamit sa John 1:12 ay salitang receive sapagkat hindi mo marireceive ang isang bagay kung hindi mo ito tinanggap. Kaya ang sabi ng Biblia, kailangan ng tao ang sumampalataya sa Panginoong Hesus Kristo upang siya ay magkaroon ng karapatan na maging anak ng Diyos. Sapagkat hindi naman lahat ng tao ay may karapatan na maging anak ng Diyos, kundi yun lamang nagsisampalataya sa Panginoong Hesus Kristo or tumanggap sa Panginoong Hesus Kristo bilang Panginoon at tagapagligtas. Again, ang salitang receive at accept ay isang synonym word as a response to the gospel. Kaya delikado po ang aral nilang ito na hindi mo daw kailangang tanggapin si Kristo sa iyong puso sapagkat hindi daw ito naaayon sa itinuturo ng Biblia. Malinaw po ang Biblia na nagsasabi na kailangan mong tanggapin o sampalatayaan si Kristo ng buong puso. Sa Romans 10 verse 9, "If we confess with our mouth the Lord Jesus and believe in thine heart that God hath raised Him from the dead, thou shalt be saved." Hindi ka sasampalataya sa Panginoong Hesukristo kung hindi mo siya tinanggap sa iyong puso, or hindi mo siya tatanggapin sa iyong puso kung hindi mo siya sinampalatayaan. Kaya ang dalawang pananalitang ito ay ginagamit interchangeably as a response to the gospel. At sa kanyang sinabi na ang Diyos ang tumatanggap sa atin at hindi tayo ang tumatanggap sa Diyos, mali pong pananalitang yon. Sapagkat totoo naman na ang Diyos ang tumatanggap sa atin sa anong sitwasyon. Kasi tayo, nung hindi pa tayo sumampalataya sa Panginoong Hesukristo, hindi pa natin nakilala ang Panginoon, hindi tayo tinanggap ng Diyos bilang Kanya. Tinanggap lang tayo ng Diyos bilang Kanya nung tumanggap na tayo sa Panginoon or nung sumampalataya na tayo sa Panginoon bilang ating tagapagligtas. Kaya nga, babalikan natin ang John 1 verse 12 na "For as many as receive Him, to them give Him power to become the sons of God." Kailan ba ibinigay ang karapatan na maging anak ng Diyos? Bago ka sumampalataya or bago ka tumanggap sa Panginoong Hesukristo or after mo tumanggap or sumampalataya sa Panginoong Hesukristo? Malinaw sa mga talatang nakasulat sa Biblia na natanggap natin ang karapatan na maging anak ng Diyos nung tayo ay sumampalataya or tumanggap sa Panginoong Hesukristo ng buong puso sa ating buhay. Kaya hindi na po kailangang mahaba ang sagot natin sa argumentong ito sapagkat alam po natin kung ano ang itinuturo ng Biblia. Ang nakakalungkot lang or nakakatawa dahil binabaliktad nila na tayo pa raw ang nag-counterfeit sa katotohanan imbis na sila ang malayo na nagtuturo sa katotohanan. Binigyan nila ng kunting liko ang kanilang katuruan, ngunit kung bibigyan ninyong pansin ang kanilang katuruang ito, ay kayo rin ay malilihis mula sa katotohanan dahil sa kanilang mga aral na ito. Kailangan po nating tanggapin si Kristo sa ating puso sapagkat dati, nung tayo hindi pa tayo mananampalataya, wala naman tayong Kristo sa ating puso. Nagkaroon lang tayo ng Kristo sa ating puso nung tinanggap natin siya o nung sinampalatayaan natin siya. Saan pa ba natin tatanggapin si Kristo?
sa utak natin o sa pag-iisip natin. Tatanggapin natin siya sa ating puso sapagkat sa ating kalooban nagmumula ang lahat ng kasamaan. Yun ang sabi ni Kristo sa Mark chapter 7. Kaya mag-ingat po kayo sa pakikinig sa mga taong ito, mga kapatid, dahil sila po ay nagtuturo na sobrang layo na sa katotohanan na itinuturo ng Panginoong Hesukristo at ng mga apostol at sa mga nakasulat sa Biblia. At kung ikaw ay nalilito pa sa katotohanan, hindi mo pa alam ang buong katotohanan, ikaw ay madadaya sa mga taong ito. Ang sabi ng Biblia, mag-ingat po sa mga bulaang mangangaral at sa mga bulaang propeta.